So yun mga kagros, may nag-request sa akin, oh. Kakainin ko daw ito. Masarap daw ito mga kagros. Ano kaya ang lasa nito mga kagros? Ang antipolo daw ito. Baho. Eh, ngayon, yung nagsabi sa akin na ito, kakainin ko ay masarap daw ito. Subukan natin. Iba sabi mo matamis daw ito. Sige nga, try natin, oh. Buksan na natin to. Para hindi ko gusto yung lasa. You know? Agaday. You know? Ha! You know? Ito pa, oh. You know? Buksan natin, oh. Yan. Subukan lang natin, oh. Sa lahat ng mga bata dyan, huwag niyong gayahin to. You know? Oh. Di, buto yun, buto. Mukhang kakaiba nga to. Biyakin natin. You know? Para hindi ko gusto yung lasa mga kagros. You know? Pero para sa inyo, tatry natin kainin. You know? Yo, bulok na konti. Ha! Bulok na konti, oh. Hanap tayo ng medyo fresh pa. Presko. Yan oh, yan oh. Yun. Yan oh. Yun. Ano to? Parang hindi ko gusto yung lasa mga kagros. Oh, tipolo. Bah, di ko gusto ang lasa mga kagros.
Ah. Pa. Ayoko na. Hindi ko gusto ng lasa. Yun, mga bata, no, huwag niyo itong gayahin. Pero hindi naman nakakalason yan. Okay lang yan kasi kinakain talaga yan. Eh, antipolo, sabi nila. Pero ito ay kinakain namin yan. Pakalat-kalat lang, oh. Kinakain namin buto. Yun, oh. Oh. Yung buto lang kinakain namin. Ano? You know? You know? You know? Pa, oh. Ah. Tama na. Ayoko na. Hindi ko kaya. Napakadami pala dito, mga kakrus. Ito yung talagang kinakain namin. Yan. Ito. Ito. So napakadami dito. Yun, oh. Pakalat-kalat lang. Saka yung puno, oh. Yan po ang puno. Napakadami po dito. Ang tawag dito sa amin ay atipo or antipolo. Yun, dami, oh. So yun lang po, mga kakrus. Shout out pala sa nag-request, no. Yun, kinakain ko pero hindi lahat. <laughs> So yun lang po. Bye bye po. God bless us all. Bye bye.